Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Wilfred Co at ngayon, nais ko pong talakayin ang isang napakahalagang paksa, ang dengue. Sa mga nakaraang linggo, patuloy na tumataas ang bilang ng mga kaso ng dengue sa iba't ibang lugar sa ating bansa at ito ay nagdudulot ng labis na pag-aalala sa ating mga komunidad. Bilang mga mamamayan, mahalaga na tayo ay maging handa at may kaalaman tungkol sa sakit na ito. Sa pagtalakay natin sa mga sanhi, sintomas at mga hakbang sa pag-iwas sa dengue, layunin kong bigyan diin ang kahalagahan ng ating kolektibong pagkilos upang mapanatili ang kaligtasan ng ating mga pamilya at komunidad. Sa pamamagitan ng karagdagang kaalaman, makakagawa tayo ng mas mahusay na mga desisyon upang labanan ang pagkalat ng dengue. Ano nga ba ang dengue? Ang dengue ay isang sakit na dulot ng virus na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat na infected na lamok, partikular ang Aedes aegypti. Ang dengue virus ay mayroong apat na pangunahing serotypes. Ang bawat serotype ay maaari magdulot ng dengue fever at ang pagkakaroon ng immunity sa isang serotype ay hindi nagbibigay ng proteksyon laban sa iba. Ito ang dahilan kung bakit ang isang tao ay maaari magkasakit ng dengue ng higit sa isang beses. At ang pagkakaroon ng infeksyon mula sa ibang serotype ay maaari magdulot ng mas malubhang kondisyon tulad ng dengue hemorrhagic fever o dengue shock syndrome. Ang pagkakaroon ng pangalawang impeksyon sa dengue mula sa ibang serotype ay maaari maging mas malala dahil sa tinatawag na antibody-dependent enhancement. Narito ang paliwanag kung paano ito nangyayari. Kapag ikaw ay unang nahawaan ng isang serotype ng dengue virus, ang iyong immune system ay gumagawa ng antibodies na partikular para sa virus na iyon. Ito ay nagbibigay sa iyo ng proteksyon laban sa mga susunod na impeksyon mula sa parehong serotype. Kung ikaw ay muling mahawaan ng ibang serotype, ang mga antibodies mula sa unang impeksyon ay hindi epektibong umaatake sa bagong virus. Sa halip, ang mga antibodies na ito ay nakakatulong pa sa pagpasok ng bagong serotype sa mga immune cells. Ang interaksyon na ito ay maaari magdulot ng mas malakas na pag-iral ng virus at sa gayon mas malalang sakit. Ang immune response ng katawan ay nagiging mas agresibo sa pagsubok na labanan ang impeksyon na nagreresulta sa mga sintomas na kaugnay ng malubhang dengue tulad ng dengue hemorrhagic fever o dengue shock syndrome. Paano ito kumakalat? Ang mga lamok ay madalas na matatagpuan sa mga lugar na may stagnant na tubig tulad ng mga lumang gulong, sirang bote, at mga lalagyan ng tubig. Ang mga lamok na ito ay aktibo lalo na sa umaga at sa dapit hapon. Ano ang mga sintomas ng dengue? Ang mga sintomas ng dengue ay maaari magsimula apat hanggang sampung araw matapos ang kagat ng infected na lamok. Narito ang mga karaniwang sintomas.
Biglaang pagtaas ng temperatura, matinding sakit ng ulo, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, at ito ay madalas na tinatawag na breakbone fever dahil sa matinding sakit, paminsan-minsan nagkakaroon ng rashes sa balat, pakiramdam na matinding pagod at kahinaan, pananakit o discomfort sa tiyan, maaari rin makaranas ng pagsusuka o pakiramdam ng pagkahilo. Kung makakaranas ng mga sintomas na ito, mahalagang kumonsulta sa doktor para sa tamang pagsusuri at paggamot. Ano ang gagawin kung magkasakit? Ang paggamot sa dengue ay karaniwan nakatuon sa pag-manage ng mga sintomas at pag-iwas sa mga komplikasyon. Narito ang mga pangunahing hakbang sa paggamot ng dengue. Pagsusuri at pagsubaybay. Agad na kumonsulta sa doktor para sa tamang pagsusuri. Ang doktor ay maaari magrekomenda ng mga laboratory test upang masubaybayan ang kalagayan. Hydration. Mahalaga ang pag-inom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration. Ang mga oral rehydration solutions ay makakatulong din. Pain relief. Para sa sakit at lagnat, maaari magrekomenda ang doktor ng paracetamol. Iwasan ang aspirin at ibuprofen dahil maaari itong magpalala ng kondisyon. Pahinga. Magpahinga na mabuti upang tulungan ang katawan na makabawi. Monitoring. Patuloy na subaybayan ang mga sintomas at platelet count. Kung lumalala ang kondisyon, maaaring kailanganin ang hospitalization para sa mas malalim na pangangalaga. Pag-iwas sa mga komplikasyon. Kung mayroong mga warning signs tulad ng matinding sakit ng tiyan, pagsusuka ng dugo, pagmamanas, o hirap sa paghinga, agad na kumonsulta sa doktor. Walang tiyak na antiviral na gamot para sa dengue, kaya mahalaga ang maagang pagkilala at tamang pangangalaga. Paano maiiwasan ang dengue? Mayroon tayong tinatawag na five S strategy laban sa dengue. Una, search and destroy. Alisin ang mga bagay na posibleng pamahayan o pangitlogan ng mga lamok. Tandaan lamang ang mga pamamaraan na nabanggit sa Aksyon Barangay kontra Dengue. Pangalawa, self-protection measures. Gumamit ng long sleeves at mahabang pantalon upang hindi madaling makagat ng lamok. Ugaliin din gumamit ng kulambo kapag matutulog. Pangatlo, seek early consultation. Kung mayroong lagnat na ng dalawang araw at may rasya sa balat, agad nang pumunta sa pinakamalapit na health center o hospital. Pang-apat, support fogging in outbreak areas. Suportahan ng fogging at spraying sa mga hotspot areas o lugar na mayroong outbreak. Panglima, sustain hydration. Uminom ng sapat na tubig lalo na kapag nilalagnat dahil sa dengue upang maiwasan ang dehydration na maaari magpalala ng kondisyon.
Sa pagtatapos ng ating talakayan, mahalaga maunawaan natin na ang dengue ay hindi lamang isang simpleng sakit. Ito ay nagdadala ng seryosong panganib sa ating kalusugan at sa ating mga komunidad. Subalit, sa pamamagitan ng tamang impormasyon, masusing pag-iingat, at aktibong pakikilahok ng bawat isa sa atin, maaari nating labanan ang paglaganap nito. Kaya't hihikayatin ko ang lahat na maging mapanuri sa ating kapaligiran. Pagsamahin natin ang ating mga lakas at kaalaman upang hindi lang tayo maging ligtas, kundi upang maprotektahan din natin ang ating mga pamilya at komunidad. Sama-sama tayong maging responsable at mapanuri sa ating kalusugan at kapaligiran. Maraming salamat sa panonood.